Magandang hapon guys, nandito naman tayo sa ating lechon ng manok uli. At araw-araw ang ating lechon. Guys, yan. Panibagong araw, panibagong vlog. Guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto ng aking lechon manok at liempo. Yan guys. Mix ko lang ang aking gawain araw-araw. Maliban sa pagluluto ng mga lutong ulam, ay sa umaga yung mga lutong ulam, sa hapon naman ito, lechon manok at liempo. Sa umaga, mga lutong ulam. Sa hapon, manok at liempo. Yan. Yan ang ating gawain araw-araw guys. Kaya samahan niyo ako kasi hindi ko kayang mag-isa pag wala kayo. Kailangan ko kayo guys. Paputok-putokin natin yung balat ng baboy. Araw-araw ang ating gawain.
Hanggang dito na lang. Bye-bye. Magandang hapon sa lahat.